Yung pondo, nagkaroon po ba? Nagkaroon po. Ito po yung lumobong budget, partikular doon sa D P W H. Yung pera na sobra doon sa panukalang proyekto ng D P W H, ito po ang pinamahagi doon sa mga miyembro ng Kongreso na lumagda at pumayag upang ma-impeach si Sara Duterte. Alam na alam ng Malacanang na itong mga miyembro ng Kongreso ay mga mukhang pera. Alam na alam ng Malacanang na pera lamang ang pinapanginoon ng mga miyembro ng Kongreso na lumagda sa impeachment ni Sara Duterte. Ayon sa Malacanang, hindi tayo kayang estapahin ng mga taga-Kongreso. Ayon sa Malacanang, kapag tayo inestapa ng mga taga-Kongreso, kapag si Vice President Sara Duterte ay hindi ma-impeach, ibabalik natin sa kanila ang lahat ng kamalasan. Hahabulin natin sila sa kanilang mga kinurakot. At yan po ang laman ng SONA ni Bongbong Marcos. Ayon kay Bongbong Marcos, papanagutin niya yung mga kurap ah, na mga kongresista, mga kontratista na nasa likod ng flood control. Itong nangyayari ngayon, ito po ang sipa ni Bongbong Marcos doon sa mga nabigong patalsikin si Sara. Ginagantihan niya ang Kongreso, ang mga kontratista, sapagkat nagkamali ang Kongreso sa pagpa-file ng apat na impeachment complaint, kung kaya naging daan ito sa pagbabasura at pagdideklarang unconstitutional yung articles of impeachment na isinampa sa Senado.
Akala ng marami, itong si Bongbong Marcos ay bayani. Mali po. Naniniwala ba kayo na itong si Bongbong Marcos ay bayani? Si Marcos, siya po ang pangunahing mastermind. Siya po ang nasa likod ng pondo ng flood control na nilustay ng mga kongresista. Kaya kung tatanungin ko kayo, dapat ba natin palagpasin ito? Palalagpasin ba natin itong si Marcos, itong si Romualdez, itong si Zaldy Co? Palalagpasin ba natin ito? Alam niyo mga kapatid, sasamantalahin ko na yung pagkakataon. Hanggang mayroon pa tayong oras. Hanggang mayroon pa tayong oras, sama-sama natin posasan si Marcos. Posasan si Marcos! Maraming salamat po.
Habang naka-live din si Ka Eric, pinapasalamatan natin ang mga political vloggers, commentators nandyan, at tumatagundong ang boses ng mga mamamayan. Hindi papayag ang mga Pilipino na mananahimik tayo sa gitna ng pagnanakaw at pandarambong. Ang sagot ng taong bayan, ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. At pakinggan natin ang Vice Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! At ngayon, pakinggan natin ang boses ng isa pang manananggol para sa interes ng mga kababayan natin. Walang iba kundi ang kaisa natin ngayon, Attorney Pyong Garin.
Salamat, ka, Kaselis, no? Ah, narito po ako, nakikiisa sa ating mga kababayan upang sama-sama nating hingin ang katarungan para sa ating mga kababayan, sa mga mamamayang Pilipino na namatay sa baha, namatay sa leptospirosis, nawala ng mga ari-arian dahil po sa mga pagsasamantala dito sa ginawa na flood control projects scandal. So, huwag po tayong papayag na hindi mapanagot ang mga taong sangkot dito sa iskandalong ito. Lahat po, lahat po ng kasangkwat ng mga kontraktor na yan ay dapat hubaran natin sa harap ng mamamayang Pilipino sapagkat ito po ay isang grand conspiracy upang nakawan ng harap-harapan ang ating mga kababayan dito sa ating bansa. Ngayon, meron na pong ginagawang investigasyon sa Blue Ribbon Committee. Bigla na lang may sumulpot uli. Merong investigasyon sa Kongreso. At sinasabi ni Bongbong Marcos, magkakaroon pa ng panibagong komisyon na gagawa ng isang investigasyon. Mga kababayan, nakikita na natin ang pattern. Ito po ay isa ng sarswela. Ano po? Isa na po itong panluloko harap-harapan sa ating mga kababayan. Ako po ay isang abogado at katulad din po ni Attorney Manny Luna, meron po isang doktrina ang batas. Ito po yung sinasabi na Doctrine of Qualified Political Agency. Ano po ba ang ibig sabihin niya? Ang ginagawa po ng cabinet member, ano po, kapag yan ay kanyang ginawa, that is considered as an act of the President, being the alter ego. Ngayon, kung ginawa ng D P W H Secretary ang pagnanakaw kasama ng mga regional engineers at regional at uh, district engineers, iyan po, pagnanakaw na yan under the doctrine of qualified political agency ay pagnanakaw ng Pangulo ng Pilipinas.
So, hindi na po ako magpapakahaba sa aking sasabihin. Uulitin ko na lamang sa inyo, mga mahal kong kababayan, sama-sama nating ihingi ng katarungan ang mga mamamayang Pilipino na nasawi. Ano po? Dahil sa baha, dahil sa leptospirosis, at mga Pilipino na wala ng kanilang mga ari-arian dahil sa kawalangyaan ng mga congressman na nagpondo dito sa flood control project scandal na ito. So mga mahal kong kababayan, huwag po tayong papayag na hindi mapaparusahan ang mga taong ito. Ganon din, sabay-sabay na natin isigaw sa oras na ito ang panawagan ng Pangulo sapagkat hindi niya nakontrol ang kanyang Secretary of Public Works, dapat lamang na siya ay mag-resign na. So, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos! Marcos!